Magandang umaga mga ka- ka-Evans. Ayan, isang mapagpalang araw ng linggo. Nandito tayo sa harap ng Michelangelo dito sa Rome, Italy. At yan. At ito po, nandito tayo sa tapat ng ilog. Ayan. Ngayon ay araw ng linggo. At tayo ay um, masyal-masyal muna. Ayan. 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 Dito tayo sa sentro ng Michelangelo. Ah, ito pala yung hagdanan pababa. Daan ng mga tao na nag ah, nag ano, nag uh, jogging. At dito mas magandang tingnan ang ano ng Michelangelo. Ayan. Ayan, mga tao na. Ayan. Ang oras natin ay mag-aalas otso. ten to eight ng umaga ng linggo. Ayan. Ayan. At yan. Ayan. Ayan. Yan ang karugtong ng ilog. Ayan. Ayan, kita ngayon ang tuktok ng Saint Peter. Ayan. Ayan. Okay. At yan, nagdadatingan na po yung aking mga kasama, yung sasamahan ko sa pag-procession. Ayan. Ayan.
Ki.
Ayan. Ayan, ayan sila.
Habang naghihintay po tayo sa ating mga kasama, ay nag, uh, ano muna tayo, ayan. Ayan, sa loob ng thirty-two years ko dito, hindi ko pa siya naakyat, itong Michelangelo. Pero ang Saint Peter at ang sa may Venezia, napuntahan ko na. Ayan, nandito po tayo sa private na daan kung saan papunta dito sa palasyo ng Michelangelo. Ayan. Thank you po. Salamat. Ingat kayong lahat sa panonood. Bye-bye. Ayan yung mga kasama kong iba.